Hi, hello mga viewers. Alam kong mga malalambot ang mga puso nyo. Sana huwag kalimutan i-like, share, subscribe para lumagana ang aking video. Salamat! Maraming salamat po sa inyong binigay sa amin ng grasya. Amen. Alam mo yung ulam ko, ukoy. Ito ang gusto kong mga ulam. Kailangan hindi masyado kasi nakaka-high blood din to eh. Hindi kailangan marami kang kakainin ng ganito. Nag-iingat din ako sa high blood. Oh. Kain tayo. Kamay lang ako. Kasi gusto ko nakakamay kasi wala akong ipin. Gusto ko makapa yung mga tinik. Baka may tinik. Eh, wala akong ipin na pang salat ng tinik. Kaya ito, kinakamay ko lang. Masarap kumain pag yung ganito na ano, kamay. Gusto ko nga gulay, walang gulay, walang nakapamalingki. Tagal na ako hindi ko kumakain ng mga pang high blood. Kaya ayaw kong tumaas ang B P ko. Kasi mag nakakain ako ng mga ano, ang B P ko, tumataas. Sumasakit ang bato ko pag umabot na ng one, one seventy over ano na, over eighty. Ang bato ko sumasakit na, kaya ayaw kong kumain. Ito ang gusto ko na ano. Kaya nga ito rin, hindi ko rin, hindi rin kailangan ng marami kasi ano ito eh. Hipon, nakakaano din ito eh. Maka taas din ng B P, kaya kunti lang kakainin ko nito. Mga apo ko hindi kumakain ng mga ganito.
Where's my egg?
Kain na tayo.
Hey, why do that my friend?
Ay. Oh, you ate? You want to eat?
No.
Hoy!
Isi ako ma.
Mara!
Kakain mo lang.
No.
Isi, wait up. Isi.
Natawag ko papa mo para kunin kanin niya. Katok ako ng katok sa ano, ayaw marinig. Oh, kanina nagluto yata siya ng laki mo. Inulam na. Hindi ko alam kung pananghalian na yun.
Mama, Mama, hindi amin.
Hmm?
Hindi ako baby.
Hmm. Anong tao makikita ang pipi mo? Itaas mo, hindi mo alam itaas. Hmm. Taas mo.
That's no.
Hmm. Taas.
Ako baby. Mama. Oh, my God, my guy. What's
Andito, ano yung ulam dito? May sabaw.
Nah, careful.
Oh, I'm careful. Ano, ano to?
Taxi.
Spaghetti. Mm. Sabaw ng ano yan?
Mommy.
Hmm? Oh, ay, huwag kang maghawak din.
Akim. Akim.
Hmm.
Oh, my mommy.
Ano? Saw-saw.
Ano yan?
Ha? Tinapon ko yung suka, parang panis.
Mm, yummy, so good.
Kumuha na ako ng bagong suka. Tagal na yata yun ang suka nila yun.
Ah.
Kain ka na, Amara. Mm.
Mm.
Mmm, anan. What what?
Ha?
Dole?
Ano yun?
Nasa drawer.
Gawa na sa drawer. Nasa bag!
Ito yung sabaw, ano ito?
Bag. Nakakabit na bag mo.
Dami kong kanin. Dapat ang kinakain ko dalang kutsara lang, dalang sandok. Ang damihan ko. Pag ako kumain, dalang kutsara lang ng kanin. Dalang sandok na kutsara. Kasi dati malakas ako kumain ng kanin. Laging tumataas ang B P ko. Nininervous ako lalo pag nagbe-B P ako. Taas ang B P ko. Hindi na tuloy akong makatulog hanggang gabi. Kaupo na ako. Kaupo na ako, nakasandal lang ako sa dingding. Kaya nga, hindi na ako kumakain ng marami. Takot na ako nga tumaas ang B P. Hirap kasi pag maedad ka na eh. No? <clears throat> Kunting kain na ng mga ano-ano. Tumataas. Iniinom ko lang ng maraming tubig para nabubusog ako agad. Huwag yung kanin nakakabusog kasi pag kanin nakakabusog, taas ng B P. Sugar. Minimaintain ko ang sugar ko. Kaya ayaw ko nang ma- mataas ang sugar ko. Marami ka nakain ng kanin. Tama lang may suka.
Kaya ko pag tumataas ang B P ko, alam mo, hindi na ako uminom ng mga pampababa. Pababa. Nakakatakot din, inom ka ng inom ng gamot. Ang ginagawa ko, bimpo. Nagbabasa ako ng, binabasa ko ng suka. Hilamos ko yan, ginaganon-ganon ko pag tumaas ang B P ko. Kasi dahil sa ka-, pagkakain ko ng marami, mga ulam na ano. Inupuno-puno-punas ko sa katawan ko lahat. Kasi parang umiinit ang katawan mo pag mataas ang dugo mo, umiinit. Magpunas ka na yung bimpo mo, basahin mo ng suka. Pag nagpunas ka, mamaya-maya, ano na, malamig na ang ano mo, katawan mo. Pati kilikili, lagyan mo. Lahat, li-, likod ng tinga, nito. Pupunas nga ako, binabasang-basa yung bimpo. Ayan lang, pang ano ko sa bi-, pampababa ng ano ko, B P. Dali lang bumaba. Kaya hindi na ako umiinom ng mga gamot na pampababa ng ano, B P, yung taas ang dugo mo. Ayaw ko na uminom. Masira, mamaya masira din ang ano natin yan. Ng kidney natin sa kainom ng mga ano, gamot na ma-, matatapang. Kaya yun lang. Yan ang pampaano ko yung... Kaya kung kayo na ano, basahin lang ng bimpo, ng suka. Basang-basa. Mararamdaman mo agad na yung batok mo na mabibigat, mabigat. Nawawala agad pag yun ang mukha mo, punasan mo, liig, kilikili, lahat. Ano, lumalamig agad yung katawan mo na, na di ba umiinit ang katawan natin pag taas ang B P. Pag nagpunas ka ng suka, mararamdaman mo agad na nawala ang ba-, bigat ng batok mo, lahat ng ano, parang nahihilo ka. Ni-, yun lang inaano ko, suka lang. Kaya kayo pag naano yan, puro suka. Mag na, mag-ano na ako ng suka. Kaya alam, uminom ka ng lab, maraming tubig. Bawat kain mo inom. Isang basong tubig. Bawat inom ko, isang ganito, punong-puno yan, iniinom ko. Dalawang basong laman.
Bobo naman, sayang.
Ay, salamat. Salamat sa grasya sa Diyos. Hi mga mga viewers. Sana wag kalimutan nyo i-like, share, subscribe ang aking video.
Hindi nilalagyan ng kutsilyo no. O, dalawang kutsilyo yan. O. O. Ang galing ah. Ah, di ba? Wala ko pa makita ganyan dito.
Bye-bye. Bye-bye.
Hindi ka na magulog.
Anyo.
Hulog ka pa.
Anyo.
Samahan mo rito.
Anyo.
Ito, ito. Ito. Hulog ka pa, ha? Papalit ako lima.
Pakainin ko yung
Lo.
bantay ko doon sa baba.
Ano yan? Babal. Ang babaril ka? Ang babaril ka dyan?
Oy, Kado! Oh, yung pagkain mo!
Oh, wala may tulay.
Mama. Hoy.
Ganda yung mga pinapanood ko TikTok ko. Puro pagawaan ng ano.
Wala naman tayong ano, shop na pagawaan. Ba't yan ang inaano mo?
Naghahanap ka ngayon ng malambot kasi pag, pag ikaw na ano, pinapabili kita ng bigas, sabi mo yung maalsa. Sabi ko, wag yung maalsa kasi hindi na makain ng bata yan. Ano, puro mga kawawa yung bata.
Ah.
Wala akong magawa.
Ay, ay.